guys ganyan lang guys oh. mga basic basic na pagsalpak salpak guys ayun oh no? pakitaan ko kayo guys kung paano magbuat ayun oh no? ganyan lang yan oh no? ayun no? one hand lang grabe one hand lang ginamit ganyan lang ka basic guys <laughs> si ano pala to si master crick Ayan o, one hand lang. Ganun lang kabisik. Grabe talaga. Expert talaga. Ganun lang kabilis. So, Asa yun, hanap mo? Let's go. Grabe talaga to si Master Krik.